So ayun guys, tayo ay magluluto niyan at biglang paglabas natin noon, nag-snow pala, kaya napakalamig ngayong araw. Ngayon ay araw ng linggo na naman, tayo ay magluluto ng baboy ramo. Ayan, at tayo pupunta doon sa kusina at tayo ay biglang nagpaulan muna. Ma-experience ulit ang snow kasi ilang sa isang buwan na naman or next month ay taginit na. Ayan, at bigla tayong ayan oh, nagpa-experience ulit tayo ulan sa snow. Ayan, nagpaulan sa snow. <laughs> Ayan, biglang magluluto tayo niyan guys. Yan na. Yan ay baboy ramo. Ayan, pinakuluan ko na yan. Inuna ko ng pinakuluan yan guys. Tapos, ayan, itapon ang kunting sabaw na tira kasi malambot na rin naman yan. Luto na rin naman yan. At lulutuin natin my own style apritada or calderita. Wala namang kumpletong halayan yung mga ingredients natin. Ingredients. Ayan, ibabalik natin na yung ano, kawali. Ayan, magluluto tayo guys ng ating ulam for tonight, for today video. <laughs> Ayan, at bigla nating bibilisan ang paghiwa ng mga ingredients. Ayan, bibilisan natin para mabilis ang tapos. Ayan, oh, ayan, ayan. Okay, para mabilis. Ayan, masyadong mabilis, no? At yan, para mabilis din natin matapos ang luto natin. Ayan, ayan. Ayan, sobrang bilis talaga, oh. Hugas. Ayan, at biglang pakita ko sa inyo guys yung sibuyas ko naghilo na, pero sa lagayan lang ng gulay yan, sa ref lang, hindi siya sa freezer. Sa sobrang lamig dito, naghilo na siya. Pero titirahin pa rin natin yan. Ayan, naayos na natin. Ayan, gigisa na tayo ng sibuyas. Ano, ilipat muna natin yung karne na yan. Gisa tayo sibuyas and bawang. Bilisan na natin ulit. Bawang. Ayan, at karne lagay natin. Ayan. Yan ang ating ano, sabay paminta. Yan ang ating yan, patatas, carrots, o kung ano man ang pronunciation. Ayan, pinakita ko yung bell pepper. At dalawa lang ilalagay natin. Yung kalahati nun is sa patapos na. Ayan, ketchup or di naman ketchup yan dito. Tomato sauce lang. At wala tayong mga ketchup. Goods na yan. Ayan, mga simpleng luto. Okay na. Sabi ni Chip. Sabi ni Chip. Chip. Ayan, lagyan natin konting tubig. Yan, ang lutong may own dishes. Okay. Guys, ayan oh. At pakuluin lang natin yan. Okay ulit. Takpan. Ayan, at biglang, ayun na, lagyan natin Ajinomoto sa at asin. Ayan, binilisan ulit natin. Ayan. At ayun. Titikman na natin. At ganun kabilis lang guys ang luto dito sa Japan. Kailangan mabilis. Hayay. <laughs> Ay, okay. Sabay look. Look ang camera. Okay, thumbs up ulit.
At hintayin natin yung sabi ko pan-toppings natin, oh, lagay pang ibabaw at takpan natin yan. Pagtakip niyan, matatapos na agad at hanggang doon na lang ang ating luto dahil ay napakabilis lang magluto or magkilos dito sa Japan. Ayan, oh, tansa pa.